Mga kababayan, para bigyan po tayo ng pinakahuling impormasyon patungkol dyan, ay makakausap po natin mula sa linya ng telepono ang tagapagsalita ng DOH na si Assistant Secretary Albert Domingo. Sir, magandang umaga po sa inyo. ASEC, si Audrey po ito, kasama si Diane Querrer.
Magandang umaga sa lahat ng mga nanonood at nakikinig po sa atin.
Okay, ASEC, kamusta po yung estado ng paglaban ng bansa kontra dengue? May mga lugar po ba na nagdeklara na ng state of calamity at yung iba pong mga probinsya, tumaas din po ba yung mga kaso nito?
Yes, Audrey, bigyan ko kayo ng datos mula Enero 1 hanggang Agosto 3, January 1 to August 3, 2024, a total of 136,161, 136,161 dengue cases ang naiulat na. Ito ay mas mataas ng 33% kumpara sa 102,374, that's 102,374 dengue cases na nailathala noong parehong panahon noong 2023. Nakikita natin yan at alam natin na yan ay alinsunod na rin sa ating tag-ulan, no, sa dami ng tubig na naiipon, kaya kailangan talaga nating maglinis. Ngayon, Audrey and Diane, yung mga deklarasyon kasi ng mga outbreak saka hotspot, yan po ay mas magandang maitanong natin sa mga local governments dahil ayon sa ating batas, sa kanila po yung tungkulin para mag-declare.
Okay, ASEC, taon-taon ano, pag tuwing tag-ulan po dito sa atin, sa ating bansa, eh, tumataas po yung kaso ng dengue. Ano po bang mga bagong estratehiya ng departamento para maibsan, no, yung mga kaso nito?
Ang estratehiya natin na Audrey and Diane ay siya pa rin pag-iwas dun sa sanhi ng dengue. Bakit ba tayo nagkakaroon ng dengue? Kasi dumadami ang lamok. Kapag maraming lamok, nagkakaroon ng kitikiti at saan sila nangingitlog at saan sila nabubuhay? Sa tubig na naiipon at malinis. So pag may nakita tayong naipon na tubig dyan at hindi natin natakpan, ay alam na natin, dengue ang kalalabasan niyan. Itapon lahat ng naipon na tubig na hindi naman ginagamit at siguradong malinis ang ating kapaligiran.
Okay, kamakailan po may report na pinadadagdagan daw po ng Department of Health ang mga ward para sa mga dengue cases. Tama po ba ito, ASEC?
Ang ating ward ay nakahanda na kasi alam naman natin na, Audrey, na panapanahon ganito ang takbo ng ating sitwasyon. So ang importante dito sa dengue, Audrey and Diane, kapag ating naikonsulta kaagad ng mas maaga sa ating doktor ang lagnat, ang pananakit ng ulo, ang sinasabi pananakit sa likod ng mata, yan yung mga typical symptoms ng dengue. Pag nakakita kasi tayo ng mga pagdurugo sa gilagid o kaya yung mga pantal-pantal, maaaring medyo nag-advance na. The earlier we seek consultation, the better. Kasi ibig sabihin, hindi ganoon katagal ang ating pagpunta sa ospital or kung minsan, baka hindi pa nga kailangan yung ospital.
Okay.
Asec, magandang umaga po sa inyo. Diane Querrer po ito. Now, regarding lang po dun sa state of calamity, you've mentioned a while ago that it's better to ask the LGU, but yung DOH po ba ay mayroong rekomendasyon kung kailan na kailangan na magdeklara ng state of calamity ang isang LGU pagdating po sa dengue cases, Asec?
Diane, ayon sa Republic Act 11332, ang rekomendasyon ito ay binibigay sa Chief Executive at ayon sa batas, nasa kanila ang prerogative para mag-declare.
Alright, maiba naman po ako, Asec, pagdating naman po sa leptospirosis. Ano po ang latest update patungkol po sa mga naitatalang kaso po kaugnay po nito?
Sa ating leptospirosis, mula Enero 1 hanggang Agosto 3 ng taon na ito, nakaipagtala na tayo ng 2,115, that's 2115, na kaso ng leptospirosis sa ating bansa. Ito ay nakita natin yung mga numero. Siguro ang mahalaga sa ulat ngayon is meron na ba doon ang nanggaling sa Bagyong Carina? So kung titignan natin yung linggo mula Hulyo 21, July 21 hanggang Agosto 3, August 3, yan yung linggo kung kailan tumama si Carina, di ba, July 24. Yung bilang ng kaso dyan ay 255 na kung ikukumpara natin sa nakaraang linggo mula July 7 hanggang Hulyo 20, so July 7 to 20, 217. Dumagdag ng 38 plus 38, no? 17% higher. Ibig sabihin ba nakita na natin lahat, Diane at Audrey? Hindi pa kasi meron tayong mga cases na nakikita ngayon sa ating mga ospital na yung kanilang datos may mga one week na processing. Pag sinabing processing, hindi kasi lahat ng simptomas na mukhang lepto ay lepto.
Opo.
Maaaring baka iba sa kanila, dengue, baka iba sa kanila, influenza. So meron tayong delay pero humahabol yung ating datos.
Wait, Asec Domingo, may natatanggap po ba kayong mga report or namomonitor na punuan na po yung ilang mga pagamutan dahil po sa mga leptospirosis cases?
Yes, ongoing and patuloy yung ating data pagdating sa, yan yung sinasabing operational data na malalaman natin gaano karami na ba ang mga tao na nakalagak dun sa mga ospital dito sa Metro Manila. Yung kadalasang nakikita natin na napuno sa balita, yan yung National Kidney and Transplant Institute sa San Lazaro Hospital. Pero ongoing, ang ginagawa po ng Department of Health, nilipat ang mga pasyente papunta sa mga kamang bakante na nasa ibang ospital. At ganang yan rin po yung ating pinag-uusapan. Babanggitin ko na yung telephone number para sa ating mga doktor at mga pasyente ng lepto.
Opo.
Bago pumunta sa ospital, mas magandang tumawag muna sa 8531-0037 o kaya 0920-283-2758 para malaman natin kung nasan yung bakanteng kama at huwag muna tayong pumila.
Well, Asec Domingo, panghuling paalala nyo na lamang po sa ating po mga kababayan, kaugnay po dito sa dengue and leptospirosis. At saka kung sila po ay nakakaranas ng sintomas, saan po sila maaring agad na pumunta para po matugunan po sila?
Yes, Dian, no? Sa panahong ito ng tag-ulan na dumadami ang tubig, yung ating mga wild diseases ay tumataas rin. Napag-usapan na natin yung lepto at dengue, yung W tsaka I, waterborne tsaka influenza-like illness. Pero mag-focus tayo sa lepto and dengue. Ang lepto, nakukuha ho sa tubig baha. Umiwas po tayo kung makakaiwas. Kung hindi naman maiwasan na tayo'y napalusong sa baha, kumonsulta po sa doktor sa loob ng 1 hanggang 2 araw matapos mapalusong kahit walang nararamdaman para mabigyan ng reseta na libre at libre rin na doxycycline sa government health centers kung para tayo ay makakaiwas sa ating sakit na leptospirosis. Sa dengue naman po, maglinis po kung hindi kayaning araw-araw, dapat at least linggo-linggo. Dahil ang paligid natin kapag may pupugaran ng lamok, doon nanggagaling ang dengue at kumonsulta agad sa doktor para pag alam natin na may lagnat o ibang simptomas, maagapan at hindi lumala.
Well, on that note, maraming salamat po sa mga impormasyong ibinahagi po ninyo sa amin, Assistant Secretary Albert Domingo, ang tagapagsalita po ng Department of Health.
Maraming salamat at magandang umaga.
Magandang umaga rin po. Salamat po, Asec.